Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Lunes, May thirteen, twenty twenty-four. At kapag kayo po ay tataya, pwede nyo pong i-combine ang inyong mga numero. Halimbawa po kung meron po kayong mga pinapangalagaan, uh, like inyong mga birth date o anniversary, pwede nyo pong i-combine yung inyong mga lucky number. Depende na po sa inyo, um, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. So good luck po sa inyo mga kajansky. Para sa mataong Aries, iwasan mong magdamdam. Ang maliliit na bagay ay huwag mong palakihin. Pero sa negosyo, ang maliit na puhunan ay kaya-kaya mong palakihin. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eighteen, twenty-seven, thirty-three, thirty-six at forty-five. Para sa mataong Taurus, huwag kang masyadong mag-alala kung magtatagumpay ka o hindi. Gawin mo ang plano mo at huwag mo itong babaguhin. Dahil ito ang susi mo para sa iyong tagumpay at kaligayahan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, six, fifteen, twenty-two, twenty-four, thirty-six at forty-four. Para sa mataong Gemini, yayanigin ka ng mga pangyayari sa biglang tingin ay hindi agad mawawala. Pero kapag nagpatuloy sa kung ano ang gusto mong gawin, himalang gaganda ang mga kaganapan. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, nineteen, twenty-three, thirty-three at forty-three. Para sa mataong Cancer, malakas ka at hindi ka mahina, tulad ng akala ng isang malapit sa iyo. Sa katunayan, kapag nagkabunggo kayo, siya ang susuko sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, sixteen, twenty, twenty-five, twenty-nine at thirty-five. Para sa mataong Leo, ipahiram mo ang iyong talino, pero sa taong mahalaga at naniniwala lang sa iyo. Malaki ang maitutulong mo sa kanya na pinanghinaan ng loob dahil sa dami ng problema. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, one, ten, nineteen, twenty-seven, thirty-five at forty-five. Para sa mataong Virgo, huwag mong hintayin ang ayuda. Kumilos ka nang sa gayon na ikaw na mismo ang makapagbigay ng ayuda sa mamahal mo sa buhay. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-two at forty-one. Para sa mataong Libra, maaakit mo ang mga taong mayaman. Gayunman, maantala ang mga swerte mo dahil may kailangan ka pang ayusin sa buhay. Ang iyong mamaswerteng kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, six, eleven, fifteen, twenty-four, thirty-three at forty-two.
Para sa mataong Scorpio, huwag mong saktan ang iyong sarili. Ito ang lalabas kapag muli mong pinag-aralan ang balak mo gawin sa iyong buhay. Bakit itutuloy mo kung ikaw lang din naman ang masasaktan? Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, twelve, eighteen, twenty-seven, thirty-nine at forty-five. Para sa mataong Sagittarius, hanapin mo ang magpapasaya sa iyo. Hindi naman ibig sabihin ay tao, pwedeng libangan ang magbibigay sa iyo ng masayang buhay. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, nineteen, twenty-seven, thirty-two, thirty-five at forty. Para sa mataong Capricorn, magdagdag ka kung kinakailangan sa pagtulong sa kapwa. Pero ang hindi tama ay ikaw na mismo ang papasan na nagsasabing ikaw na ngayon ang kailangang tulungan. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, eleven, twenty-five, thirty-seven, forty-one at forty-four. Para sa mga taong Aquarius, awit lang naman ang katapat ng lungkot at ito rin ang pang-akit mo sa mga swerteng kailangang-kailangan mo. Huwag kang magmukmok at umawit ka ng umawit ng masaya. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, one, nine, thirteen, twenty-two, twenty-eight at thirty-five. Para sa mga taong Pisces, ikaw ang makikinabang sa mga swerteng itatapon ng iba. Sa huli, sila ay manghihinayang at maiinggit sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seven, eleven, twenty-seven, thirty-four at forty.